Laki, pare. <laughs> Ayos. Red snapper yan, oh. Hindi na isda sa ilalim. Oh, laki niyan, pare. Wow. Oh, quality. So what's up, guys? So ngayong gabi nga pala ay syempre ang adventure nga pala namin ay magmamana nga pala guys kami kasama yung mga tropa natin at manghuhuli guys tayo ng mga malalaking isda. Maaga nga guys kami naggayak at pagkagat ng dilim ay nagbiyahe na kami. Kung mapapansin nyo guys ay talaga namang sobrang dilim dito sa daan papunta dun sa patunguhan natin. Pero okay lang yun guys, sigurado naman tayong may mahuhuli kasi napakagandang spot guys ng pupuntahan natin. Pag hindi mo nga pala guys sa ulo itong lugar namin ay talagang maliligaw ka, lalong lalo na pag gabi. Sobrang dilim kasi talaga dito. Ang kasama ko nga pala guys na mamamana ngayong gabi ng mga kaibigan natin ay si Jeric nga pala guys yung nasa likod. Tapos eto naman guys nasa unahan ay si Chef Balong natin. Siya nga pala guys na nagluluto ng ating mga nahuhuli. Maya-maya nga lang guys pagkarating namin dito sa spot, nandito na pala yung ibang kasamahan namin na sina Kabilas guys. At ayan guys, talagang sumisid na kaagad sila at nanghuhuli na kaagad sila dyan ng isda. Bali nga pala guys, dalawang pana yung dala namin dito, isang pang malaki at isang pang maliit. At yung mga flashlight guys namin ay pwede rin gamitin sa underwater. Hindi siya guys nababasa at may balot siya na goma. Guys, kasama natin ngayon ay si Kabilas. Ayun o, sa kabilang bangka sila ilawan mga balong. Ayun o. Kabilas Vlog. Ang taga-sagwan ng tropa natin si Angelo. Let's go! Ay si Kay Oman nandun, madilim. <laughs> Tara, tara. Dive na si Jeric. Napakaliwanag nga pala guys ng buwan ngayong gabi kaya kahit papano ay medyo naman nakakita tayo dito sa paligid. Marami nga pala guys nagsasabi nung iba, sabi nila pag maliwanag daw guys ang buwan ay hindi daw lumalabas yung mga isda at hindi daw kami makakahuli. Pero ngayon guys ay susubukan natin yung kasabihan na yun. Eto nga pala guys at ipapakita ko sa inyo yung mga dala namin pana. Eto nga pala guys yung isang panang maliit namin at yung malaki naman guys ay kapit-kapit na ng isang tropa natin na nasa likod. Ang mga kadalasan nga pala guys nahuhuli naming isda dito yung mga isdang kitang, managat, eh meron din guys kami nahuhuling mga lapu-lapo pero paswertihan na lang guys kasi malalaki talaga yung mga yon. Gaya na nga lang guys nitong unang dive ng tropa natin si Jerry, kitang-kita nyo naman guys na humihingi-hingi pa yung isdang nahuli dyan. At ang tawag nga pala dyan guys ay red snapper, pero dito sa lugar namin ang tawag namin dito sa mga lokal na yan ay managat kasi nga pala guys nangangagat nga pala yung isda na yan. Sobrang sarap nga pala guys itong isdang to, lalong lalo na pagpapaksiwin mo. Sobrang kunti guys nung tinik niya at yung kanyang laman ay medyo mamuyag-muyag. Sobrang sarap niya guys i-food trip. At dito nga guys sa puntong to ay tuwan-tuwa na kami dyan. Naka 1-0 na kasi guys tayo at nakahuli na kaagad. Pagkababa pa lang ay swerte na kaagad. Ang sumunod naman guys na huli dito namin, itong tinatawag namin na isdang kitang. Ito nga pala ay parang kalapit na kamag-anak guys ng mga isdang samaral o danggit. Masakit din siya guys makatinik at pwede ka ring lagnatin. Ito nga pala guys mga isdang to ay barkadahan kaya laging may kasama itong mga ganito. Ayan guys, oh. Dito sumisid yung tropa natin si Jeric. Ay, ang laki! Grabe! Sakto-sakto guys, oh. Ayun oh, sa ilalim ng puno.
Ang laki pare. <laughs> Ayos. Red snapper yan oh. Grabe, grabe oh. Okay, lapit dito eh. Lapit, lapit. Grabe na isda sa ilalim. Ang laki niyan pare. Wow. Quality. Ayos. Ano, managat. Atras na konti tayo. Laki, laki. <laughs> Dahil nga guys medyo malakas na dito yung agos ay kailangan nga palang sagwanan ng tropa nating si Balong dito sa likod para hindi lumiko yung ating bangka. At nandito naman guys sa unahan yung kapatid kong si Kuya Bimbim at yan nga pala guys ay kuya ko. Siya naman guys ang nagdodoit dito ng mga bangka namin sa unahan para hindi guys kami madala ng agos. Dapat kasi guys dalawa ang nagsasagwan sa amin. Eto guys, lumutang na naman yung tropa natin si Jericho. Ang ingay ng huli nating dalawa dito ah. Ayan oh, dalawang managat na. Tapos ang kitang, ayun oh, meron na naman oh. Isdang ano naman to. Yang banak guys. Pero nung pag maliliit pa tong gantong isda, aligasin tawag namin dito. Ang ganda oh, buhay pa guys oh. Pag malaki guys, ano, yung agwas. Pag malaki-malaki na agwas na tawag namin dyan. Dahil nga pala guys pa high tide ngayon ay medyo malakas na nga pala ang tulak dito ng tubig. Kaya naisipan namin na medyo malabo na guys doon sa ilalim. Sabi ng tropa natin si Jerry, kaya lilipat kami doon sa bandang taas na tinatawag namin pinagtambakanan at maraming isda ron. Pagkalipat nga guys namin ng pwesto dito naman sa unang spot na napuntahan natin ay grabe, isang lapu-lapu naman guys yung nahuli natin dito. Sobrang ganda guys at nakakamangha talaga yung mga kulay ng ganitong lapu-lapu. Ang tawag nga pala guys dito sa lugar namin ay mangrove snapper. Ito nga pala guys yung mga lapu-lapu na nakatira sa putik. Pero sasabihin ko sa inyo guys na wala rin naman tong pinagkaiba sa lasa ng tunay na lapu-lapu. Talagang quality din ang food trip mo guys dito pag ganito yung nahuli nyo. Sobrang sarap din guys itong isdang to at napakunti lang ng mga tinik niya. Saglit pa nga lang guys ay grabe, nakarami na kaagad tayo dito ng nahuli. Guys, oh, yung kasama natin si Nakabilas, oh, malaki di huli oh. Lapu-lapu din oh. Galing talaga mamana ni Kabilas. Ayan na yung bangka nila oh. Ang pugi oh, guys. <laughs> Ayos. Kasama niya isang grupo namin sa Angelo. Taga-sagwan nila. Noong nakarami na nga guys kami na nahuli dyan, nung pwede na rin nating may ulam, ay agad na rin kami umuwi doon sa may palaisdaan, doon sa may floating kubo natin. At doon nga pala guys kami magluluto. At eto na nga pala guys yung mga nahuli namin lahat. Guys, ito lang yung mga nahuli namin ngayong gabi guys. Ayan oh. Napaka ano lang, mga red snapper, kulapo, tapos dalawang managat guys. So bale, umuwi lang kami dito sa may palaisdaan at dito kami magluluto. Ayan guys, samahan nyo kami, magluluto naman tayo. Pagkarating naman namin dito guys, ay nandito na rin yung ibang tropa namin na iniintay kami. Sila nga pala guys ay nangilaw dyan ng mga sugpo at alimango sa palaisdaan namin. Hindi na rin natin to patatagalin dahil nga guys sobrang sarap ng mga ganitong klaseng isda. Ay agad na rin natin itong lilinisan.
Sobrang sarap talaga guys at napakadali na lang ng pang-ulam pag nandito ka sa probinsya. Kaya sa lahat ng mga taga-probinsya dyan ay alam nyo yung pamumuhay natin naman na nandito. Sobrang laki talaga guys sa pinagkaiba ng buhay sa syudad at buhay sa probinsya. Talagang dito ay libre lang yung ulam mo basta masipag ka lang. Kaya syempre guys, eto nga pala yung magluluto, yung tropa nating si Balong na sobrang puti na kahit sa dilim ay makikita mo. At sa mga nagtatanong kung anong luto yung gagawin natin dito, gaya nga guys nasabi ko kanina, masarap itong paksiw at talagang mauubos natin yung dala-dala natin ditong bahaw. At sakto na rin naman guys na dito na rin nga pala kami nagluluto sa may palaisdaan. Ito nga pala guys yung mga ginawa nating kubo.
Guys, pasigana tayo dito ng apoy para medyo mataboy din natin yung lamok at masimula na guys namin yung pagluluto. At nagayat na rin kasi guys ni Chef Balong eh. And ang lakas na ng apoy oh. Let's go!
Noong nakaliskisa na nga guys at nagayat na natin dito yung isda, ay agad na rin natin nilagay dito sa kawali. At kita nyo naman guys, fresh na fresh talaga yan.
Oh, grabe yung apoy natin oh, sinala na natin oh.
Pabublog naman din oh.
Paksiw! Quality!
Buti na lang guys, nakapagpasiga talaga kami dito ng apoy. Kaya nataboy namin guys dito yung napakaraming lamok. Halos 1 milyon lamok talaga yung nag-aabang sa amin dito para food tripin din kami. Meron nga pala guys kami mga followers at subscriber na nagtatanong sa akin sa amin kung bakit sanay daw kaming manghuli ng mga isda. Ay dati pa lang guys, bata pa lang kami, ito na talaga yung trabaho namin at palagi namin ginagawa. Maya-maya nga lang guys ay dinaanan na rin tayo nung kasama natin kanina sa pagmamana doon sa taas. At ito nga guys yung mga nahuli nila, talagang napakarami.
Wow, quality yung mga huli dito guys. Oh, ayan, si Kabilas oh.
Pagdating ni Kabilas Duloy.
Mas marami isang kasamahan natin, mas maraming huli. Guys, oh. Ayos, lamig na lamig na yung mga <laughs> kasama natin, oh. Nakatambay na sa apoy. Meron pang hindi na pasamang iluto. Kitang. Ayos, pufood trip tayo dito ngayong araw. Ay, ngayong gabi, food trip. Sarap. Yes, ayan guys, tamang preparation na tayo sa pagkain. Bago kami kumain. Yun guys, what's up?
Guys, Kain tayo.
ano? Trip tayo, let's go. Dasal muna tayo kay Lord. Lord, thank you po sa pag-iingat, sa blessing na binibigay niyo sa amin magkakaibigan. Ingatan niyo kami lagi, Lord. Amen.
Amen.
Let's go! Grabe, tingnan natin yung ano, laman ng lapu-lapu. Tikman nyo. Okay.
Ano?
Kuha kayo. Quality yan.
Init.
Oh, mga food trip guys.
Grabe.
Bawi tayo sa isda. Nilamig tayo ito eh. Ano? Ayos. Solid.
Sarap nan.
Grabe. Solid na naman guys yung food trip natin ngayong gabi. Easy lang talaga ang pang-ulam dito. Sobrang sarap. Thank you guys sa panonood nyo. Ayun, magpo-food trip muna kami kasi hindi na talaga kaya. Let's go!